Ang title ng tulang ito ay Yung Nakatayo at Yung Nakaupo. Mga isko at iska, dalawa lang po ang klase ng magnanakaw sa mundo. Yung nakatayo at yung nakaupo. Yung nakatayo, yun, yun ang laging pagod. Maghapong sugal ang bawat dukot. Magdamag na impyerno pagkatapos ng bawat hablot. Pero hindi ganun kalaki ang kanyang naahakot. Yung nakaupo, yun ang walang kapaguran. Walang habas na lilimasin ang lahat ng kaban. Walang kapaguran, walang kasiyahan. Ang pinagtataka ko ay nagagawa niya yun lahat habang nakaupo lamang. Yung nakatayo, siguradong hindi mo kilala. Yung nakaupo, baka hindi lang ikaw ang may alam ng pangalan niya. Baka minsan mo pa kang sinulat sa papel na dala. Nagsayang ka ng tinta para sa mga putang ina. Sa nakatayo, ay pwede kang umiwas. Sa nakaupo, ay wala kang takas. Buburahin niya ang lahat ng maiiwang bakas. Nanakawan, pati ang bukas. Ang pinagtataka ko ay nagagawa niya yon. Ngunit lahat tayo ay paupo, upo na lamang. Dalawang kriminal, ngunit sa posisyon nagkakaiba. Dalawang magnanakaw, ngunit mas angat yung isa. Dahil kahit pagpatong-patungin mo pa ang lahat ng magnanakaw na nakatayo, hindi nito malalampasan ang tang taas ng bangkong inuupuan ng mga demonyong nakaupo. Yung nakatayo at yung nakaupo. Salamat po. Maraming salamat po. Mabuhay po, mabuhay po tayong lahat. Mabuhay po tayong lahat.